Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon ay pag-usapan natin paano nga ba ako pumili ng mga gagawin kong breeder. So una mga kaibon, sa pagpili ko po ng uh, gagawin ko pong mga uh, breeder. So gusto ko po yung maamo. Katulad po nitong uh, nasa video natin, kahit uh, malapit na malapit na ako, tinututukan ko na siya ng camera, hindi pa rin umaalis. So kaya ito po yung gusto kong breeder na uh, maamo. Ang pangalawa naman dyan mga kaibon, bukod doon sa uh, maamo, so pinipili ko po yung uh, big size para naman kapag po nagkaroon po ng uh, itlog, so marami po yung uh, maliliman niya. So medyo malalaki rin po yung mga anak kasi uh, yung parents po natin ay big size. Katulad dito mga kaibon na uh, pinapakita ko po sa video. So hen to, ipapares ko doon sa uh, cock kasi namatay po yung uh, kapares niya. So naipit siguro. Uh, nawalan siya ng kapares dahil uh, big size naman to. So hindi ko pa rin alam kung uh, magpapares din agad kasi matured na rin to at saka matured na rin po yung naiwan doon na namatay po yung pares. Hopefully pumares agad. Meron rin pala tayo dito mga kaibon ng mga cages at saka ito yung nasa taas natin, yung mga handfeed natin. Uh, si Koy Koy at saka si Tony, yung uh, pinagtitrain natin na kapalit ni Koy. So itong dalawa nasa taas. Ayan, meron dyan uh, mga kasamaan rin siya nasa kabila. Yan. So yung iba dito ay mga uh, naka-reserve na yan. At saka itong nasa baba, mga handfeed ko rin to, mga naunang batch. Ngayon, uh, kumakain na po sila ng